So ayun, uh, pag-usapan naman natin yung fare dito kay lalamove. So ayan, from Muntinlupa to Makati, may abono pa yan, one ninety-eight pesos lang.
Oh, hell no!
Grabe naman. Tapos Muntinlupa to Malolos, Malolos Bulacan, three ninety-one. Kita nyo naman yan, oh. Sobrang baba, di ba? Uh, ayan, oh, oh. Bali magiging three hundred twelve point eighty na lang po sa amin yan. So kung hindi ka talaga madiskarte kayo dito kay lalamove, hindi ka talaga kikita kung paisa-isa lang dala mo or wala. Talong-talo ka. Pero totally talaga kailangan talaga dito kay lalamove, eh, diskarte. Pero sana si kinakatok namin si lalamove na away, uh, magtaas naman ng fare kasi totally talaga kawawa talaga rider, lalo sa mga C S na buraot. Shoutout sa mga C S na buraot namin dyan <laughs> na nagmamadali pa, ang layo-layo na sa kanila, ayaw nang may kasabay. Magkano lang po ang kinukuha, ang kinikita namin kay lalamove sa deliver nyo po? Kaya niya, no? Kita niya naman yan. From three ninety-one, nagiging three twelve na lang po sa amin dyan. <laughs> From ano yan, ha? Uh, Muntinlupa to Malolos. Ano yun naman, di ba? Minsan may mga saver pa. Oh. So kung paisa-isa lang ang biyahe mo kay lalamove, ay huwag ka na maglalamove. <laughs> Dahil kawawa ka lang, pagod ka lang, pagutom ka lang. <laughs> So ayan, nakikita nyo naman yung fare. So kinakatok namin ng lalamove rider, ay lalamove o, office na may, abay magtaas naman kayo. Abay kilalang kilala na kayo. Wala na naman kayong katunggali kahit papaano. So ano, may mahahabag sa atin si lalamove sa ating sinasabi. Naway magkaroon ka naman ng puso sa iyong, sa mga kagaya naming rider na walang ginawa kundi ang magserbisyo sa inyo.
Bola lang yan.
Yun o, may Taguig o, Muntinlupa to Taguig, tapos may stop pa Makati, two hundred pesos lang. Grabe naman yan. Dalawang baba, two hundred pesos lang. <laughs> Lalamove! Wag mo naman kami masyadong lamugin.
Mararamdaman ko yung pain.
<laughs> Okay. So, shoutout sa lalamove. Lalamove, ha. Naway mahabag ka na sa, sa mga kagaya naming rider na Magtaas ka na ng fare mo naman. Parang ruler lang yata ginagamit mo sa amin eh. <laughs> Kaya sobrang baba eh. <laughs> Okay. So, ayun lang. That's all.